Hello! Alam nyo guys, iba talaga yung buhay dito sa Canada, lalong-lalo na pag gusto nyo pasukin dito. Kasi normal lang dito yung magkaroon ka ng dalawang klaseng trabaho. Yung ginagawa kasi dito, yung mga kasama ko, iba-ibang lahi. May full-time job sila, at saka may mga part-time jobs. Ako, may full-time job, at saka may part-time job din ako ngayon. So, dalawang trabaho. So, almost sixteen hours ako na nagtatrabaho every day. So, unlike sa Pilipinas, isang trabaho lang meron tayo dyan. eight hours, kontento na tayo. Dito, hindi guys, kasi ang dami-dami naming mga pangangailangan. May mga billings, plus sa Pilipinas pa, sa pamilya mo pa. So, kaya, kailangan talaga na kayod dito sa Canada. Ibang klaseng trabaho talaga dito. And then, syempre, nag-isip ka sa future. Paano na lang na pag ngayon may kaya ka pa, masigla ka pa, kaya mo pa magtrabaho. Kaya yun ginagawa namin na dodoble-doble kami. Kasi in the near future, gusto naman namin magpahinga. Ako, sa Pilipinas talaga ako gusto na mag-retire. Kaya kayod ako ng kayod ngayon.